Ito guys, kulay tayo ng ating buhok. Meron tayo dito chestnut brown. Chestnut brown color. Shampooing na naman ito guys eh. Shampooing and shampoo. Mas man natin. So, nilagyan lang natin yung mga iba-ibang puti-puti na po guys. Ayan. Siyempre, kailangan natin mag-glow. Glow hair. So, ayan guys. Ayan. Simot-simot. Simot-simot. Chestnut color. Haluin po natin. Ayan po guys. Sariling sikap tayo ngayon sa pagkulay ng ating buhok. Ito lang muna kasi ito lang kaya nating bilhin for ng ating sarili. Ayan. Kumbaga yung sa unahan na naman natin ito. Lalagyan po natin ng kulay guys. Ayan. So, diba? Ayan na, sa unahan. Ang applyan natin po ng kulay guys. Kumbaga, i-refill-refill lang natin. Refill-refill lang natin ano. Refill natin ang ating buhok. Tissue. Malat.
Hindi na tayo mag-gloves. Para wala naman ano.
Alanganin naman ito nagkulay.
Ilang. Para mamaya.
Paano magtanghalian siya?
Para pag kumain, tapos na. Nagutom ka na ba?
Hindi pa.
Pala.
Nabusog ng kape, ng ano,
Nabusog ng malamig na choco.
na choco.
<laughs> Choco, kala mo malamig, yung pala mainit. Naghanap ng mainit. Napuntahan, warm choco. Yan lang yun guys. Tayo. Ito lang. Self-service. Self-service tayo. Self-service. Yung takpan na natin yung dekorasyon na puti-puti sa labas. Kasi pag pumunta ka ng parlor, pakulay, gagastos ka ng 1,000. Ganun naman mangyayari. Wala pang isang buwan, kupas na ang kulay. Gagawa ka na lang ng paraan. Gawa na lang tayo ng paraan paano gumanda. Kahit pangit yung mukha natin, hindi lang yan. Diba? Alagaan natin sarili natin. Kailangan natin magpaganda.
Hindi naman yun, yung ano lang, yung dito lang. Yan dito lang sa puno, yan lang yung ano. Kasi ginamitan ko dati ito ng bleaching na color. Simula noon, nag-ano na siya. Puti-puti na. Saka hindi pala maganda yung bleaching color na magpakapit sa kulay. Yan. Yan. Ito lang tayo. Oh. Important is alive. Alive, alive. Alive. Kamay na natin. Hirap mag ano. Ayan. Konti pa natira. Lagyan natin, sayang. Diba? Ayan.
Guys. Ito na yung dulo. Kailangan mo yung sa unahan lang o kahit hindi na sa dulo ng ating buhok. Diba? Ito, guys. Ayan siya. Mamaya mga 30 minutes po, ibabad muna natin konti. Para kumapit po siya ating pangkulay. At aabutin na naman po ng mga 1 to 2, 3, 2 months po. Bago na naman matanggal ang kulay natin po, guys. Ayan po. Thank you for watching po, guys. At dito na nagtatapos ang ating pagkulay ng buhok. Self-service po. Babush!